So, nandito na po tayo sa bahay ng dalawang magkapatid po. Surpresa natin sila. Meron po tayong uh, ihatid na magandang balita po. Ito lang muna natin. Iwan yung motor. Puntahan natin sila. Hmm, ang lawak po ng kamuting kahuyan nila dito. Uh, masisipag po na magkapatid. Hmm. Sana nandyan po sila. Hmm. Ito po yung bahay ni tatay. Yan, kumusta na kaya sila? Parang walang tao. Ayo.
Ah.
Mayong udto.
Oh.
Tay.
Ah.
Mayong udto diha.
Ah, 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 ah,
Hmm. Naadi ko karon kay na ako'y ibalita sa inyo ha.
Ah.
Magandang balita.
Ah, na magandang balita bitaw dan di.
Kisa ni Tatay Carlos?
Huwag kalisin.
Oh, may buntag.
Oh.
Tay!
Oh, may Ha?
Kadi makagikan. Kadi kagikan.
Ah, diha nagkuha kog tubig. Ah, diha.
Hmm, wala di may tubig diri tay?
Nagpako ang tubig kay murag gilayan ko na.
Wa, saya magpalit. May tabay layo.
So, toran.
Hmm, mao ba?
Layo na kayo.
Oh, si Tatay Aurelio og si Tatay Carlos.
Aurelio.
Hmm.
Hmm.
Diha.
Ano naman ko diri mag
Ya, kumusta na mo, Tay Carlos?
Oh, mao lang yapon ta.
Mao lang gyapon. Wa na ka maguna.
Ah.
Ah, mapaypag Nagpugas ko dito.
Ah.
Kakatanim lang po ninyo. Unsa may imong gitanim tay?
Hmm.
Mais.
Hmm, mais.
Kaya
Uh, maayo kay tingula na.
Hmm.
kaya na yung tanom.
Hmm.
Kagubkob na. <laughs>
Hmm.
Kamuting kahoy.
Tatay Aurelio.
Ah, sabi.
<laughs> Tay.
Are na ko diri magwagwaga makabakod ko ina na ba nga di mangupot.
Ah.
Muna oh.
Pwede ta diari mag-istorya sa inyong sa inyong payag.
Oh, dari.
Ah, na, okay.
Hmm.
Dari, ari pa dari.
Na.
Ito po yung kubo ni Tatay Carlos. Tay, dili ba lisod karon nga tinghulan na? Di ba motulo?
Ah, wa man po.
Ha?
Wa man po ito diri.
Wa po'y tulo.
Wala, pero po.
Nyag naay hangin tay, unos, mabasa jud ka.
Ah, di man pareho, di man pareho akong taring ko.
Ah, taon sad no.
Oh.
Hmm. Yan si buti na lang si Tatay Aurelio, meron siyang ah medyo okay-okay pa.
Ah.
Pero di ba na motulo ang iyahang
Dili, dili po nang kaya ako apo, ah, motor, paling maguan ko.
ah, motulo lang og ulan. <laughs> Sakto jud ka tay.
Ah. <laughs> Ah, pwede ra.
Kung walay ulan, di gyud motulo. Hmm. Si Tatay Aurelio.
Hmm.
Hmm, nakasaklay po. Naa pa mo'y bugas.
Ah, wala din tao. Gamay na lang.
Gumay na lang.
Hmm.
Hmm. Kumusta naka nakaharvest mo sa inyong mais?
Oh, para ah, gamay ra man ako kay ako pang daghang nanibo, pwede taon kay hindi lagi po.
Ah. May nanghiram po sa inyo ng mais.
Oh, ma sila bang maayo magkakaitan ko ang bana. Ato po sila gahinan po ang maayo pong pagkuan Hmm.
Hmm. Hmm, mga gitay. Hmm.
Kay magpa taas-taas ta ay labi-labi.
Tay?
Huwag magpalabi-labi ta.
Mga gitay no?
Hindi ayo.
Angay lang gyud tay no?
Hmm. Sabi ko na lang ko.
Hmm. Ta mabuhi lang ta, no?
Ato din nga. Oh, balik ba okay ra.
Yan po ang ano kalagayan ni Tatay Aurelio po. Nahirapan na po siyang maglakad kasi mayroon po siyang sakit, high blood. Hmm. Siya lang pong mag-isang nakatira dyan sa kanyang bahay kasi ang mga anak niya doon na sa malayong lugar nanirahan.
Dole ka buok, di mari ka pugong akong usa.
Hmm. Niari ko karon kay naa ko'y maayong balita para sa inyuhang duha nga managsuon.
Hmm.
Tay Aurelio,
Ah, ah.
naa ko'y nindot nga balita para sa inyong duha. Buhatan ta mo og balay.
Hmm.
So para po sa ating uh, mga viewers na baguhan po, sila po ay wala nang asawa. Si Tatay Aurelio, wala nang asawa tayo, no?
Wala, tao.
Wala na, manaw na. Si Tatay Carlos,
Aw, mangita pa na siya.
Wa po.
<laughs> binata pa.
Aw, mangita pa.
<laughs> Mangita pa.
<laughs> Mangita pa.
Uh, tay, nganong wa mo juga ko nahuna og minyo sa bata-bata pa?
Bitaw.
Wagi na ko masod sa kong hunahuna.
Ah, mao gyud tay, no? Ah, imuha po ng linya tay.
Oh, ako po ning linya po.
Mangutana di ko kinsa man ning yuta diri.
Sa akong asawa.
Sa imong asawa tay.
Sila ore.
Ang tagiya ning yuta ang imong asawa tay.
Oh.
Ang imong asawa tay.
Bahin nimo gani, bahin.
Bahin na niya.
So pananglitan tay og matukuran mo na mog balay. Ah, asa man dapita nga kanang inyuha gyud nga bahin. Maayo ang area diri kay patag.
Di landong.
Patag diri no.
Oo.
Dool pas ko.
So kining yuta ah, Tay Aurelio, walay problema.
Awa, awa.
Dinhi tarapit. Imong mga anak basig magproblema ta.
Awa. Ha? Ah, akong anak.
May problema ko na.
Okay ra dire, pero atong buhaton light materials ra.
Ah, ah, kana ra kong gamay dili dako.
Hmm.
Mm, igo-igo.
Oh,
Ato ang himugay himugawain sad.
kada kanang size otso amo na. Oh.
Pwede sad.
Dako ra gani na.
Patag at saka
Pwede ra man ako ang
uh, malapit lang sa kanyang uma dyan sa baba. Kasi kawawa naman po yung bahay. Ito parang ano lang, nalang siya sa ilalim ng puno ba? Ayan po, parang pugad ng ibon lang.
Ma, gikuha man na akong pares og sayo.
Hmm? Hmm. Ayan po. So tay Carlos, unsa man imong kaistorya nga buhatan mo namo balay?
Hmm. Ah, maayo po rin taon nga imo po ko po imo po rin ko na po tabangan nga muna na nga nagkakaroon ba ka
Hmm.
Malipay.
malipay gyud nagdako gyud nga muna na area nga imo kag buhatan og mm buhatan bay.
Hmm. So bless kaayo no. Hmm, nya mga tagpasalamat una sa Ginoo.
Oo, ay daghang salamat.
Kaloy.
Ikaduha sa atong sponsor ni Ate Nida.
Nida.
Hmm.
Salamat Ate Nida nga imong tabangan.
Gikal gikaluyan kalipay.
Mm. Ha?
Sobra pas kalipay.
<laughs> Hmm.
Unang
Si tatay naglisod na pod og kining lakaw, nagtungkod na.
lupig maguni ako.
Si Tatay Carlos, Tatay Aurelio nag nakasaklay, no?
Lupig ko niya.
Mm.
Kaya
Kalakaw pa man ganang tako galing kay magtakinhol lang ko ba ako ging ako nga rin kanang i-balance ba.
Mm. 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 Ayan, pero kawawa po yung ano, uh, tinitirhan ni Tatay Carlos.
ito na lang di.
Pag umulan daw, doon siya lumipat. Pero sira na rin yung bahay ni Tatay Aurelio. So kailangan uh, pagawa natin sila ng
Pira. Ibaw ang panagi, bawe, ito ko arali.
bagong kubo po. Mm. Yung lupa, okay na.
Okay ra.
Walang problema.
Wala problema.
So,
Basta karay akong igsoon ni.
sa susunod na mga araw o linggo, balikan ko kayo dito. May dala na kaming mga materyales sa kakarpintero, ha?
Hmm. Hmm.
Gawas sa maayong balita nga akong gihatod diri sa inyo, ha. Na ako'y isurpresa sa inyo, ha. So nahatid na po natin ang magandang balita. Sila po ang isusunod naming paggawa ng bahay. Uh, maraming salamat sa ating sponsor, Tinida sa ating Greece. So bukod pa, mayroon po tayong sorpresa sa kanila. Hindi po nila alam. Pasan-pasan na po natin yung bigas. Uh, sorpresa po natin sa mga kapatid na matanda.
Buti na lang ngayon mga kabro, hindi po umulan. Kasi madalas po umulan dito sa amin, halos araw-araw. So naka-timing tayo ngayon. Tay!
Oh.
Nara!
Aw, oh, taon.
Ang surpresa! Lang, no? Isang sakong bigas.
Oh.
Oh, preskong pandesal po yan, tay.
Lang kuan
Nanay palaman ha? Nga nanay panulak.
man.
Hmm.
Tadi, di ba gani ko kadok?
Hmm. Hmm. So yan po. Ah, kakain na po sila ng ano, ah, preskong pandesal. Bagong luto po. Saka mayroong panulak. Ah, mayroong ano tayo ha?
Mm.
Ining palaman.
Mm.
Pwede niyo palamanan.
Mm.
Yang i i na pasal mo ko kayo ko na.
Hmm. Yan po.
Eh, salamat.
Ah, daghan kay taong kuan sa
Salamat ng tao nimo.
Ginoo po nga gikaluyan ni taon.
Ate.
Hmm. Ni human ninyo kaon na naron, na ako'y isurpresa pa gyud ninyo. Oh, natay bugas ha.
Hmm.
Ah, na.
So, makalungag na mo na. Dugay na na mahurot ninyo.
Ah, dugay na ni mo.
Oh, gitay. Karon.
Grabe ang bigli ada man na ay.
Hmm. Sige ha, kadyot lang. Karon ako ihatag ninyo surpresa. Gawa sa uh, magandang balita na pagawa namin kayo ng bahay.
Hmm.
Plus mayroon tayong bigas, snack. No?
Hmm.
Oh. Bigyan ko kayo ng cash para mayroon kayong mabibili.
Ang pares gid bugas, sudan.
Mm. Okay, no?
Ah.
Uh, tay, uh, Carlos, tuwata. five hundred, one thousand, one thousand five hundred, two thousand, dos mil.
Daghang salamat ng tao nga. Daghang salamat sa grasya nga imong gitabang sa ako.
Mm. Salamat una tayo sa Ginoo, ikaduha
Oh, sa kadua sa Ginoo pod.
sa atong sponsor ni Ate Nida.
Mm, sa sponsor si Ate Nida.
Mm, sa atin si Chris, maraming salamat po, ma'am.
Daghang salamat, ma'am.
Daghang salamat, ma'am, nga
Mm, at saka si Tatay Aurelio, five hundred, one thousand, one thousand five hundred, two thousand, dos mil.
gikaluyan ni.
Hmm.
Okay.
Tay.
Daghang kay salamat.
Ate Ida ana man na. Jadi kay ko ga kuan pod.
Hmm.
Eh, kaluyan ni taon ng mga kuan diri. Awag nagbakol kay di man ko ka dako kay tabang.
Hmm. Hmm. Sige ha. Nya, mag-ingat kayo ha kanang mag- mag-amping tano, labi na sa paglakaw tay.
Ay, oh, mag-amping ko diri.
Sige ha, kanang di na ko maglugay. Yan po, ah, maraming salamat sa ating sponsor, Ate Nida, sa ating Grace. Sa susunod na mga araw, ah, balikan namin kayo dito.
Aw.
May dala na kaming materyales at saka karpintero. Sige na ha.
Sige.
Oo.